Happy Labor Day po sa ating lahat. At dahil Labor Day ngayon, mamimigay po ako ng konting tulong sa ating mga manggagawa. Sino po ang mga bibigyan ko? Eto, tuturo ko sa inyo kasi eto, nasa taas ako ng building at napili ko na dito na mamigay. Dahil dito po ay maraming manggagawa. Nakikita nyo po yan na nasa aking likuran. Yan po ay uh, Vicente Lim Elementary School under, under construction. At marami pong gumagawa dyan. Ngayon, hihintay lang natin yung break time at ipapamigay natin yung ating konting naipon na tulong sa ating mga manggagawa. Wow! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga okay! Welcome back sa aking channel. Kumakaway pa! <laughs> Kasama ko po ang aking mga uh, soft, uh, may softball player, may baseball player po dito at uh, kami po yung magre-repack dahil uh, mag, magkakawang gawa po kami. Yun. <laughs> Mamimigay po kami kaya ito po yung aming uh, iniipake ay ipapamigay namin. Ito po yung aming mga papamigay. Ayan yung bigas. Ito po yung mga itlog. Ayan. Ito yung mga noodles at pansit canton. Okay na po, tapos na namin i-repack yung mga goods na ipapamigay namin at abangan nyo kung saan namin ipapamigay itong mga goods na ito. At bago ang lahat, shoutout po muna kay uh, Ma'am uh, Rebecca Ibe. Siya po yung nagbigay, yung donor ng mga itlog na kasama nitong mga nasa, uh, ano po ba tawag dito, uh, tulong sa ating mga kababayan. At uh, yun po, shoutout din sa lahat na gustong tumulong. Andiyan po yung aking mga players. Sila po ay handang mag-repack. At uh, dito po, marami sa lugar ng Tondo ay marami talaga nangangailangan. Kung gusto niyo tumulong, nandito lang po kami. Ayun po. So, samahan niyo kami sa aming uh, pag-distribute uh, itong mga goods ito. Let's go! Nandito na po ako ngayon sa roof deck. So, mapapansin niyo, si, sino bibigyan ko ng mga uh, nirepack namin na to. So, papakita ko sa inyo, nakita nyo, sila yung mga nagtatrabaho dyan sa, sa building na yan, yung Vicente Lim. So, sila po yung mga bibigyan namin. Kaway naman kayo. Ayan, ayan po. So, ngayon po, ibibigay na natin isa-isa yung uh, ating uh, mga nirepack. At uh, salamat po sa nagbigay ng nitong mga bagay na to.
Wow, buda! Oh, hindi talaga na ako alis na ito. Thank you ka naman, oy!
Easy lang ha, baka meron hindi nabigyan. Pag may ano, sa sunod, anin ko na lang ulit.
Salamat. Pasensya na, konti lang to.
Okay, okay lang, okay lang po yan, okay lang.
Ano lang, konting tulong lang. Nung kasing ano, linggo birthday ko, imbis na mag-ano ko, inano ko lang kahit pa paano, ano.
Happy birthday po! Tama na yun.
Tapos may kaibigan din akong ano, nagbigay ng konti. Ito po yung mga taga naglalaro, naggumagawa dito sa Vicente Lim na sa construction. At sila po yung mga binigyan natin ng mga uh, konting uh, tulong. At ngayon po ay gusto magpasalamat itong isang uh, kasama natin. Ano pangalan mo?
Gabriel.
Ayan, so uh,
Ah, uh, unang-una po sa lahat, maraming salamat po sa inyo sa konting tulong pong inabot sa amin. Ah, malaking pasasalamat po namin sa pangalan niyo, sir, kay oh, Coach Manny.
Coach Manny. Oh.
Kasi po kahit papano natulungan po kami kahit na sa ganyan para, ganitong paraan.
Ayan.
Maraming salamat po uli. Susunod po, mabuhay po kayo. Thank you.
Okay, <laughs> ayan.
Salamat.
So panoorin nyo to sa YouTube ha, Coach Manny.
Thank you po. Oh, yes, sir.
Okay?
Yeah, thank you po. Thank you.
Ayun po.
Salamat.
Ayun, ayun.
Mabuhay po kayo.
Okay. Okay.
<laughs> Thank you very much.
Ayun. Ayun po, natapos ko nang ipamigay yung konting tulong sa ating mga manggagawa. At alam nyo ba, tamang-tama dahil ngayon ay May one, Labor Day. In celebration of the Labor Day, kahit papano meron tayong mga manggagawa na napasaya, nabigyan ng konting tulong. Kaya napakasarap po talagang uh, makatulong sa kapwa. Kaya ayun po, shout out po sa mga bumibili ng bigas. Alam nyo, nag, nag uh, set aside ako ng small amount para sa ganitong pagkakataon. Mayroon ako naipon, ay kahit papano makapag-extend tayo ng konting tulong sa ating mga kababayan sa kahit sa maliit na kaparaanan po. Ayun, talagang napakasarap po talagang uh, tumulong. At uh, dito, <laughs> bakit dito ko napili sa taas? Wala naman tao rito. Ako po kasi, yung aking libangan na nandito ako, naglilibang ako, nagtatanim ako rito. Yung pong katabi ng Villegas High School ay merong under, under construction na, na ito po yung Vicente Lim. Ay, dito ko po na may nakakausap ako mga manggagawa rito. Kaya ayun, sila po yung uh, nabigyan natin ng konting tulong dun sa konting halaga na yun. Kaya shout out po ulit kay Ma'am Rebecca Ibe. Salamat dun sa mga itlog na isama na po natin sa naipamigay sa mga uh, manggagawa po dito sa Vicente Lim. Ayun po, kaya shout out po sa mga gustong tumulong. Nandito lang po kami. Pwede nyo i-extend yung help. Nandito kami. Pwede na, pwede natin tayong mamahagi rito. Marami po tayong magre-repack. Ayun po. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click niyo rin po yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Ayun po. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. Bye!